Hello guys, magandang magandang umaga sa inyo, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome back to my YouTube channel, Caravan Vlog. Okay guys, ganun pa rin. Nangangapa pa rin tayo sa mga viewers, pero okay lang yan. Ah, importante, meron kaysa sa wala. Maraming maraming salamat pa rin sa inyo, sa mga nanonood, sa mga nakakakita ng aking mga ina-upload na video. Sana pagpasensyahan nyo na. At baka sa mga sunod na buwan eh ma-improve na natin yung ating pagbablog. So ayun guys, sana maintindihan nyo ah, doon sa challenge na one thousand views. Parang malabo nating makuha ngayon kasi nasa thirty views pa lang siya. So ayun, babaka sakali pa rin tayo na madagdagan, na sana nandyan lang kayo palagi. So ayun nga guys, eh, pagpatuloy pa rin natin to. Ah, laban lang, huwag susuko. Marami talagang extra challenge sa buhay. So paninindigan na natin ito. Alam ko nandyan lang din kayo. Ah, gagabayan pa rin tayo ng ating Panginoon. At saka sana ma-bless din kayo lahat guys, dun sa mga nanonood ng mga ina-upload kong video. Kaya nagkakaroon ako ng viewers. Kung di dahil sa inyo, eh, walang viewers na mabibilang sa mga ina-upload kong video. At sana balang araw magustuhan nyo rin yung mga ina-upload ko. Yun lang guys, inaasahan ko pa rin kayo ngayon pagka in-upload ko tong video na to, na sana eh, mag-improve yung viewers natin. Ah, ito pala guys, itong puno na to, ito yung tinatawag na bunga, no? Ito yata yung nginanganga. Ito ang daming bunga. Ah, ayun guys, ah, sa uulitin, ah, hinihiling ko pa rin yung suporta nyo. Ah, sana, ah, please like and subscribe. Sana dumami viewers natin ngayon. Ah, para to sa inyo guys, hindi sa sariling interest. Para to sa lahat pagka ah, mag-explore tayo dito. Gagabayan tayo ng Panginoon. Okay guys, salamat. Maraming maraming salamat ulit sa inyo.